Bakit masyado nilang binababa yung benchmark? Parang nakakainsulto naman yata sa mga Pilipino yan. Diba? So kung sino man yung gumawa niyang sound bites na yan, siguro hindi siya, hindi siya bagsak yan sa Communications one oh one. <laughs> Kasi kung ang pinapalabas niyang uh, kwento ay, uh, or nar- narrative niya ay uh, mura mga bilihin, hindi ganun yung dating. Ang dating, medyo elitista yung dating kasi parang, oh, yan lang ang ano, kaya yung budget, five hundred lang. So, uh, magtiis kayo. Parang ganun yung, parang ganun yung dating sa tao.
Lagi na lang to eh, taon-taon, five hundred peso challenge yata ito eh. Ah, na pang Noche Buena, ma'am.
Hmm.
Ano pong nakikita nyo pong uh, ano dito? Anong pananaw nyo po rito? Anong opinion nyo po uh, dito po? Kasi sentro ito ng uh, diskusyon ngayon sa social uh, media. Taon-taon na lang po ito. Debate po dito, debate doon. Uh, anong pananaw nyo po dito, Ma'am Cora?
Natatawa naman ako dyan eh kasi yung, yung mga presyo ng bilihin tumataas, yung, uh, pero yung kanilang benchmark hindi tumataas, five hundred pa rin hanggang ngayon. Ilang taon na ba yan? At saka hindi ko alam kung saan pinang, uh, anong pinanggalingan yung five hundred na yan eh kasi alam mo, uh, ang, ang tawag dito, yung per capita G D P naman ng Pilipinas ay two thousand pesos per day, no? So, at saka yung ating wages, uh, over six hundred. So, saan nanggagaling yung five hundred na yan? Bakit masyado nilang binababa yung benchmark? Parang nakakainsulto naman yata sa mga Pilipino yan. Diba? So, kung sino man yung gumawa niyang sound bites na yan, siguro hindi siya, hindi siya, bagsak yan sa Communications one oh one. <laughs> Kasi kung ang pinapalabas niyang uh, kwento ay, uh, or nar- narrative niya ay uh, mura mga bilihin, hindi ganun yung dating. Ang dating, medyo elitista yung dating kasi parang, oh, yan lang ang ano, kaya yung budget, five hundred lang. So, uh, magtiis kayo. Parang ganun yung, parang ganun yung dating sa tao.
Opo, pero ang, ang, ang ano din kasi nito, ma'am, sinasabi din nila sa gobyerno, eh, diskarte lang daw ang kailangan kasi meron namang mura, meron namang mga discounted. Uh, di, uh, debate pa nga kung ano ang Noche Buena. Eh, hinanap natin yung ibig sabihin ng Noche Buena. Parang ano lang siya, sa, salo-salo, may handaan, salo-salo sa pagsalubong sa uh, December uh, twenty-five po. No? So parang sinasabi nila na kahit anong handa, eh, pwede yan sa Noche Buena, meron namang mga discounted. Pero sa mata ng mga Pilipino kasi, pag sinabi mo kasi pagsalubong sa ano, um, uh, Pasko, talagang espesyal yan. Hindi yan yung regular na kinakain natin na uh, dinner. Uh, parang, parang fiesta. Parang ganyan din yung uh, handaan, which is yung five hundred pesos mo, tanong nga, ko, parang hindi nagkaroon ng inflation. Sabi mo nga, uh, Ma'am Cora, opinion niyo po.
Actually, kung tiisi, iisipin mo talaga, birthday yan ni Jesus Christ, di ba? So, maski anong birthday, sineselebrate. At usually, pag birthday, yung hindi nga karaniwan na pagkain ang kakainin mo. Tsaka, alam mo kasi, marami, karamihan ng mga Pilipino ay Kristiyano. Kaya ang Christmas ay napakahalaga sa mga Pilipino. So, kung babawasan mo ng, gagawin mo lang five hundred, parang hindi mo naman binigyan ng importansya ang, you know, si Jesu Cristo uh, in, in that sense, no? At saka, parang tradition natin na pag Christmas, pinag-iipunan mo yan, pinaghahandaan mo yan, para yung mga bata, o ano, magbibigay ka pa ng regalo, di ba? At saka magsasalo-salo kayo sa masaganang uh, pagkain. So, hindi ko talaga maintindihan kung bakit uh, pinipilit ng D T I ang ganyang soundbite, no? Uh, hindi talaga maganda pakinggan. At saka anong binibigay mong mensahe sa buong mundo tungkol sa mga Pilipino? Talaga bang naghihikahos na ang mga Pilipino at five hundred pesos na lang ang kaya nila pang Noche Buena? Nakakahiya, di ba? Malaking insulto yan para sa mga Pilipino.
Opo. So kumbaga may problema tayo sa communication. Siguro imbis na ganito yung lagi nilang sinasabi, mas maigi na lang kung ano yung kanilang efforts na ginagawa para mas maging abot kaya na lang siguro yung Noche Buena, ah, Ma'am Cora.
Tama. Oo. Alam mo, nung eleksyon, namimigay sila ng libo-libong piso, di ba? Bakit pag Christmas hindi sila mamigay? Ah, you know, hindi naman lahat ang bibigyan nila kasi yung mga kulang lang, yung mga nasalanta or talagang nandun sa lower income uh, strata, no? Yun lang naman ang kailangan nilang bigyan eh. So, bakit hindi nila punuan yung pagkukulang? Ah, kasi yan naman ang role ng government. So, dagdagan na lang nila kung uh, ba't kailangan ipako sa five hundred? Uh, as you said nga, ilang taon na tong five hundred. Pero yung inflation tumataas na, I mean, yung mga presyo ng bilihin tumataas. Oh, so, doesn't make sense.
Opo, eh question pa nga rin dito yung ah, pagiging ano natin, 'di ba? Merong ah, merong mga pahayag noon na malapit na nating makuha din yung tinatawag na upper middle income na status, eh hindi pa natin makuha-kuha po, tapos ganito pa yung mga ah, sinasabi. Parang binabalewala ba nila yung parang ah, ah, nararamdaman, nararanasan ng mga paghihirap ng ating mga kababayan sa tingin niyo po sa pa- mga ganitong klase ng communication?
Parang ano lang sila, detached from reality. Ganon. Kasi, uh, ewan ko kung bumibisita sila sa mga, an- alam mo, yung mga mahihirap na lugar, no? Kasi uh, mabuti pa nung, nung uh, previous administrations, makikita mo yung mga ah, secretary ng D T I na talagang pumupunta sa palengke or you know, bumibisita talaga, no, tinitingnan yung mga presyo, tsaka nakikihalubilo talaga sa mga tao. Pero ngayon yung, yung ating D T I secretary, parang she's out of touch. Ang pangalan pa naman niya, Christina. <laughs> So, Christ, coming from Christ, di ba?
Opo.
Birthday ni Jesus Christ ang Christmas. So, dapat talagang binibigyan ng ka-, you know, kahalagahan yung, ah, ang, ang Noche Buena.
Opo. Ma'am, pag-usapan lang natin ang ah, inflation. Kasi sinasabi nila bumagal ang ah, inflation. So kumbaga dati mataas pero bumagal. Pero may pagkakamali din dito sa pagkakaintindi ng isang ordinaryong tao eh. Baka sila'y malinlang kumbaga, Ma'am Cora, na uy, ay ba't naging one percent na lang yung inflation last year ganito? Ah, so ibig sabihin ba nito nagmura na? Ano po yung paliwanag niyan, ma'am, ah, layman's term? Kasi hindi naman po nagne-negative. Siguro kung nagne-negative, ibig sabihin nababawasan, bumabalik sa dati siguro mga one year ago yung ah, presyo. Pero bumagal lang, pero hindi ibig sabihin bumaba ang presyo. Tama po ba, Ma'am Cora?
Oo, tumaas pa rin, bumagal lang yung pagtaas. Pero ang, ang katotohanan niya, maaaring bumagal lang ang pagtaas kasi mababa rin ang demand. Kasi ang presyo, it's a result of, uh, ano ito, supply and demand, no? So pagka maraming supply, mababa ang demand, bumababa ang presyo. So ngayon, mahina ang purchasing power ng mga Pilipino. Ah, kaya siguro bagal yung pag-increase ng, ng presyo. Pero tumataas pa rin siya. So, ah, hindi, hindi maaaring sasabihin ng gobyerno, oh, mababa ang presyo, so kaya niyong, ano, kaya niyong gumastos, ganyan. Hindi ganun yun eh. Bibigyan mo ng oportunidad para tumaas ang sweldo o kaya magkaroon ng trabaho yung mga walang trabaho para tumaas ang, ang consumption nila. Ganyan.
Opo.
So, yun, ganun yung, ganun yung explanation doon.
Mm. Ma'am, dito tayo sa naging ah, pahayag naman ng Bureau of Treasury kamakailan lamang po na i ah, na napag-alaman na tumaas yung ating budget ah, surplus, no? Ah, kumbaga ito'y dahil or ito'y may kaugnayan doon nga sa ah, korupsyon. Tumigil yung pagpopondo doon sa mga infrastructure ah, ah, projects. Pag nagkaroon po ba ng budget ah, surplus, mas ano raw eh, kumbaga mas mataas yung ah, ah, pasok ng pera kumpara doon sa kinikita kumpara doon sa ginagastos po natin.
Yung kinikita, oo.
May masamang epekto po ba ito, ma'am, ah, sa ating ah, ah, ekonomiya?
Wala naman.
Wala naman. Actually, maganda nga na nagsisurplus kasi hindi sila kailangan umutang ng malaki, no? Uh, umuutang pa rin pero uh, you know, uh, less yung pressure for them to borrow money. Ngayon, kung fiscal surplus, maganda nga yan, pero dapat yung kinikita ng gobyerno dapat gagamitin sa mahusay. So, makikita natin yan kung yung twenty twenty-six, eh, makakita na tayo ng talagang meaningful infrastructure projects, flood control projects. Kasi pag hindi pa yan nangyari, talagang pag umulan ulit, pag bumagyo ulit, uh, mababali na yung sinasabi ni Presidente na, oh, next year wala nang mga baha. But I doubt kung mangyayari yan kasi, you know, flood control projects takes time. Hindi lang yan, yung iba, lalo na yung mga malalawak na ilog na kailangan talagang lagyan ng matataas na ano, no, harang. Eh, kailangan talaga niyan, medyo taon-taon ang aabutin yan. Nag-aksaya na sila ng tatlong taon eh. So, tignan natin kung mang- kaya nila ng isang taon at wala nang babahain ng twenty twenty-six.